Ayan guys, gumawa po ako ng palamig sa init na panahon. Ayan. Ginayat-gayat ko na ang mangga. Mga isang kilong mangga yan. Kasi ang dami pong mangga ngayon. Madami kang mabili sa palengke. Mura lang ang mangga.
What?
So ayan, wag lang yung um, diabetic ka. Huwag kang kumain ng kumain ng mangga. Konti-konti lang. So ayan, ginihiwa-hiwa ko na yung ano, pakwan. So ayan, ang pakwan ay bigay po ng aking kaibigan. So ayan, hiniwa ko siya ng maliliit. Ayan, para magkasya sa bibig. Kaya maliliit ang hiniwa. Tapos ayan na, bilisan na. Bilisan na niya para maka kain na ng malamig. Ayan, kasi ang, ang init ng panahon. Ayan si Titay. Ayan, so pinuto ko na lang yung mga buto-buto dyan. Hindi na yan kasama ng mga buto-buto kasi hindi po siya seedless na pakwan. So, ayan. O, tapos kain-kain din siya. Ayan, masarap gumawa ng, ng palamig, lalong-lalo na ang init ngayon. So, ayan na, minimix-mix-mix na. At nilagyan na ng kondensada. Ayan, ang pinakamasarap. May condensed milk. Tapos, ayan, halu-haluin na. Tapos, ayan. So, mukha na siyang masarap. Ayan, ang pinaka, ah, nagbibigay sa kanya ng pawi ng init ng panahon. Ay, yelo na yan. Ayan na siya. Malapit na siyang kainin. Ayan, gayaan lang guys. Gawa lang tayo ng kung ano-anong pang papatid pa uhaw. Pamatid uhaw. Ayan. Ay, kasarap. Ayan na. Inumpisahan na pagkain. Ayan. Hindi na kailangan lumabas kung bumili ng mga ice cream o kung ano-ano man diyan. O, ayan na. Pinagsaluhan na namin yan. Kahit ganyan lang. Oh. Diba? Hindi na kami lumabas. Hindi na gumastos. At saka hindi na um, nagpainit sa init ng panahon. Nagpainit ng sikat ng araw. Nandiyan lang kami sa loob. Ayan na, nag-enjoy na kami sa aming pinagsaluhan. Ayan. Ah, tuwang-tuwa na yung mga bata dyan. Ayaw naman nila magpa-video. Ayan. <laughs> Nagtatago na yung mga yan. So, ayan na guys.